So ang kinabuhi nato diri sa hunas, pwede pa ta ka kuan kay manguha ng taog kanang mga pagkaon diri sa mao na nahitabo ang mga kabuhay pagkahuman sa bagyo, bagyong Tino di ari sa Pilipinas. So ang mga punot diri nangawala, ang mga fish cage. So anugon kay itong mga kabuhayan nga nawala tungod sa bagyo, sa kusog sa hangin. So lantawa ang hunasan. Ara, so nangawala gyud. So naa mi diri karon sa hunasan kay para manguha og sud-anon kay sus, wala na gyud ang kuan nato, ang ato ang mga pangkinabuhian. Wala na gyud. Pero ang mga punot oh, luoy kayo. Oh, ang mga fish cage. So wala na gyud, jutay na lang ang nahabilin nga fish cage, ang kanang mga sementado, pero ang kanang mga fish cage na kanang mga dili sementado na wasak na gyud. So paano paansan lang ka ta makabangon ani sa at nahitabo diari sa ato ang panahon. Ara. So nagkuan gyud na damage, totally damage gyud ang naa diri sa dagat. Ana, so mao ni ang kuan, ang negative impact basta naa ka sa dagat, mga kabuhay. Ana. So mao ni ang malaking pinsala ni Bagyong Tino sa atin. So mana. So bangon at kung nadapa man tayo, bangon tayo. Habang may buhay, may pag-asa. Yan. So siguro matatagalan pa bago tayo makabawi sa nahitabo sa atoa, pero at least safety lang ta. So dili ginato makuan ang dili ginato mapaktan ang atong kinabuhi. So bangon lang ta. <clears throat> So luoy gid kayo ang kaning pangabuhian nato nga nawasak. Nawasak sa Bagyong Tino. So bangon tayo, bangon sa nahitabo sa toa. So ang atong himuon na lang ani, manguha ng taog kanang mga pagkaon diri sa dagat para makabawi ta. Kay grabe gid ang pinsala ng Bagyong Tino gid. Dili gid nato makuan gid, mapaktan ang mga natural disaster. So ang importante buhi ta. Kay habang may buhay, may pag-asa talaga na darating. Siguro hindi pa ngayon, bukas. Siguro darating din ang panahon na makakabawi tayo.
So anong masasabi mo sa Bagyong Tino?
Sabi ko yung Tino, malakas.
Grabe, sobrang lakas talaga ng Bagyong Tino. Ano?
Mahirap ang buhay kasi ang mga bahay wasak.
Wasak talaga mga bahay natin. Pati dito sa dagat, wala na talaga. Ayan oh, tisas. Nantawa nyo og todo kay nangawala gid ang punot. Maayo na lang dire kay <clears throat> may hunas, pwede pa ta ka kuan kay makakuha ta og mga pagkaon diri sa dagat. So mao na ang importante nga makakaon ta para makabangon ta sa nahitabo sa atoa. <clears throat> So naa mi diri karon sa dagat kay para manguha gid og kuan pagkaon kay grabe gyud, grabe gyud kung dili ka mag kuan, dili ka mag kung magsige lang ka guol nga naguba ang atong balay. So wala gyud. So dapat dili kita maguol kay ngunana gina. So ang kinabuhi nato diri sa kalibutan ngunana gyud. So kinahanglan na nato og kuan magpakabaskog. Darating din ang araw na maging strong kita. Siguro usa ni sa kapag pagsuway sa atoa nga maging mabakod kaning bagyo. So diari sa kalibutan magian gina nato ang bagyo, linog. So nana. So kinahanglan lang nato ang maging strong sa mga natural disaster. Maayo na lang gani kay naa pa tay makuha diri nga makaon diri sa dagat, sa hunasan natin. So paano na lang kaya kung wala na tayong makuha dito? Ayan. Basta alagaan lang natin ang ating hunasan at ang dagat. Sigurado maabot ang mga disaster, kayang-kaya natin bumangon dahil sa mga pagkain dito nga mga masaganang pagkain. So wag nating abusuhin rin ang dagat kasi kung abusuhin natin, sigurado maabot ang panahon nga wala na tayong makuha gid. Mao gining usa ka pagsulay sa atong kinabuhi. Ano? So may lang kay naa pa tay makuha na mga hingon ani. So kung wala na gid tay makuha ang mga ani, so paano na lang kaya ang ating kinabuhi?
No? So pasalamat ta kay natay hunasan nga lapad ug dagat. So mao na akong giingon gani nga wag nating abusuhin ang dagat. Okay, someday ito rin yung makakatulong sa atin na maging mabaskog. Ana. So mao na diri ang kuan, sekreto. So pasalamat gid mi diri sa ato ang sa dagat ug sa hunasan nga naa pa mi makuha nga makaon namo. Okay, kung wala na gid may makuha na pagkaon diri sa dagat, paano na lang among kinabuhi? Paano na lang ang pamilya? Ano. So salamat gid. Pasalamat lang gani mi nga walay tsunami nga nahitabo ba. <clears throat> Siguro kung naa pa gid tsunami nahitabo, paunsa na lang among kinabuhi. So salamat lang mi nga kusog na nga hangin no ang nahitabo og kaning nang kusog nga pag-uwan. So wala gid may nahitabo nga mga big disaster gid ari sa Bagyong Tino nga nahitabo sa mua. Pati ang mga kinasan, mga kabuhay, so nanggawas na gyud. Wala sila ka panago. Siguro naabot ang bawd sa ang alon sa ilalim ng dagat katong pagbagyo. Mao nang nanggawas na sila. Wala na sila katapik sa bato. Ah, lantawa bagod, mga kabuhay, oh. Nan ang scallop gapanago ni siya sa bato, sa ilawom sa bato niya. Karon sus naa na lang diri, oh. Ga kuan na lang, gahigda na lang diri sa balas. Siguro na balda na ni siya sa kakusog sa kuan, sa alon sa ilalim ng dagat. So nana gid ang kuan, nana gid ang mahitabo basta may bagyo gid nga moabot nga kusog kay ang bagyoha gid. Luya gid sa iyang punot, mga kabuhay. So wala na gyud. Oh, lantawa. So wala na gid ang mga punot gid diri sa hunasan nato. So bangon lang ta.
Dagko na kayo ang kuan, ang scallop natin. Ano? So dapat ang mga scallop, mga kabuhay, naa ni diri oh, naan gapanago. So karon naa na sila sa gawas siguro, grabe gid ang hangin gid sa ilawom sa dagat. No, lantawa ihang punot, mga kabuhay. So wala na gyud. So pero wag tayong mawawala ng pag-asa, no? Siguro madugayan pa isa ta makabangon, pero makabangon kita. Ana. Pati ang mga isda nga ngunani nga mga isda, mga kabuhay, sus, wala na gyud. Ara nabungog siguro ni sa kakusog sa hangin. Kani oh, so gagawas na lang oh. Ayan. Dagkua sa mga scallop. Nan. Ang gikan ni sa ilawom nga mga kuan scallop nanganhi na sa tangkulan. Nabunog siguro ato sila sa ilawom sa dagat. Ah, kuno be. Sus, wala unod. So nanatay kuan, nanatay makita na adlaw, mga kabuhay. So hayag na ang atong panahon. Pero sa balita, mga kabuhay, na napoy bag-ong bagyo nga moabot. So preparasyon, wala pa ta kabangon sa nahitabo, na napoy bagyo nga mosulod gyud sa atoang lugar. So unsaon na lang ka ni kung puro na lang ni bagyo. No, unsaon na lang ang pangabuhian namo diri nga wala pa mi kabangon, bagyo na dayon. Ay, yun ana gina, basta mga natural disaster dili ginato matag-anan kung kanus-a sila moabot. Ang importante preparado gihapon ta. Kani, mga kabuhay, kani nga sapat, mga kabuhay. Nagtaka gid ko ba? Kay diri sa mua daghan na ni kayong munani nga kuan nga mga kuan, mga lamang dagat ba. Nga kung hikapon mo oh, ngilngig kayo. Oh, gatapik sa mong panit oh. Nan. So mao nang nakita nako sa uban nga mabaligya o makaon kuno ni, pero sa akong own experience wala pa ko katilaw ani. So basi siguro nga makaon eh, wala lang ko kahibaw kung unsa ang sabor, kung unsa ang maayo nga luto o kung unsa pa gid ang mga rekado para ani. Ara oh. So daghan na ni kay diri sa mua. Nga dagko biya kayo. Siguro ang usa ka buok imong makit-an naa sa tag 2 kilo ana. So dagko na gid kayo ba. So nagtaka lang ko kay Siyempre ang diri sa hunasan wala ko kahibaw nga naa day mga hingon ana. Mao nang balaya, mga kabuhay, oh. Nada sa kuan, nada sa bagyo. Sus, lantawa ang punot niya oh, guba na gyud. Di na makuan, di na matabang. So mao din itong kuha ron. Na. Puro mga scallop. So napakaswerte natin sa hunasan natin. Kay maski bagyo, nakakuha pa ta ng mga kinhason na pwede na to isudan. Ayan, so libre na pud ang kuan na to na eh. So libre na pud ang sudan na to. So swerte kita sa ato ang kuan hunasan. Maski grabe ang kuan, ang bagyo. Pero grabe gid ang pinsala gid sa bagyo, lantawa. So ang balay na kuan gid na tangtang ang punot. Wala na gid oh. Na nawa ang mga pukot. Wala. So mao na tong mga kauban nga nagkuan nanginhas kay manguha pa daw kuan sudanon. So mao nang baybay na mo oh. So basta naa ka sa baybay lagi, delikado gid kaayo basta maghangin-hangin or bagyo nga kusog kaayo. Ah. So karon preparasyon na pud ta kay naa na po umaabot na bagyo. Low pressure pa. Unta dili siya mo kuan mo kusog nga parehas sa atong bagyong Tino. Kay grabe gid makapinsala gid ang bagyo gid. Oh, so ang balay oh, luoy kayo. Na tikalbong gid siya. Yan, mao na oh. Sus. Luoy gid kayo. Unsa na ang tag-iyaan eh. Nawasak na yung balay. Wala. So, grabe gid basta kuan lagi. Basta bagyo, kusog nga hangin. So dili gid mo malikayan. Sigun sa pa ka baskog imong balay, gubon gid. Wala.